Ang hilig ni Raffy Tulfo na nagaganyan ng kamay. Ah, oo, talaga naman. Di ba? Pansinin nyo. Ho! Ho! Ho!
Talaga. Grabe.
So, eto na nga. Pinatunayan natin si Mayor Guo na simpleng tao lamang dahil ang isa sa nagpatunay ay ang pagkain niya ng tuyo na hindi maalat. Kaya simpleng-simpleng tao siya. Ngayon naman itong si Raffy Tulfo, patutunayan din natin na isa siyang middle class. Na yung pamilya niya ay middle class sa pamamagitan ng kanyang ipapakitang talento sa pagkakataong ito sa kanyang pagluluto. Panoorin natin itong video na ito.
Pupuntahan na natin si Papa para sa special mission niya.
Ah, may special mission daw. Oo, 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 ano to, ano to, ano to, nagbaba, ah, nagbabasa din. Middle class na middle class si Raffy Tulfo. Tignan mo naman yung ano, pormahan niya. Sinong nagsabing mayaman si Raffy Tulfo? Middle class, sapatos, malamang fifty milyan. Middle class.
Sir, ready na po ang lahat. Ikaw na lang hinihintay.
Oh, okay. Let's do it. Tara.
Ba't galit kaya ta, Senator Raffy?
Meron tayong gagawin. Special project. Special ops.
Ba't, ba't ano to? one point two five lang, bakit? Parang sobra-sobra naman ang speed niya. Mm-hmm, naghugas ng kamay.
Sa project kong ito, kailangan ko ng dalawang agent.
Dalawang agent sa project na ito. Ano kaya ito?
Assistant.
Agent!
Okay. Ako po ay magiging chef.
Alam niyo, napapansin mo kay Raffy Tulfo, no? Pag nagsasalita talaga siya, humaharap sa camera, gumaganyan talaga yung kamay. Parang nagkakarate. O kaya parang kailangan pa niya yung kamay niya para i-explain niya yung gusto niyang uh, iparating sa kanyang mga manonood. Bu- bumubuka na yung bunganga, yung kamay gumaganyan pa. Gumaganyan, ganyan, no? Ang hilig ni Raffy Tulfo na nagaganyan ng kamay. Uh, oo, talaga naman. Di ba? Pansinin nyo.
Chief cook ako at pakita mo yung dalawang assistant. Si Lani at si Nika.
Si Nika.
Ano kayang lulutuin ni Sir Raffy? Ang middle class talaga, oh. Tingnan mo nga yung rep. Oh, tingnan mo, wala pang takip yung cupboard, oh. Middle class na middle class. Sinong sabing mayaman? Tingnan nyo yung mga ilaw, oh.
Alam nyo kasi, sa mga panahon tulad na ganito, bentahing-bentahe po yung mga dilata,
Ah, magluluto siya ng delata.
lalo ng sardinas.
Oh, sardinas. Sardinas. Mandidiri si Tito Mars dyan. Sabi na eh, hindi mayaman, middle class lang to. Sardinas ang lulutuin. Tingnan nyo nga yung mga mangkok ko.
Yung mga mangkok, yun oh. Wala, hindi pang mayaman.
Now, para hindi po tayo maumay sa sardinas, kailangan iba-ibang klaseng putahe, iba-ibang klaseng luto
Oh, iba kapag kap ah, kaya pala. Iba-iba dapat, no, Sir Raffy, para hindi ka magsawa at hindi ka maumay.
ang diskarte nang hindi ka magsawa agad.
Mm.
Kaya today, tatlong putahe ng sardinas ang aking
Ang aking, ba't ba, ba't sumasayaw ka, Sir Raffy?
i-introduce sa inyo. Ako po ang magluluto. Ito po'y nasa isip ko lang.
Ah, nasa isip lang daw ni Sir Raffy. Ang galing talaga, ang husay talaga ni Sir Raffy, no?
Sardinas sandwich, sardinas ball, yung bola-bola, and sinigang na sardinas.
Aba, may ganun pala, no? Middle class, ulam ng middle class yun. Sinigang na sardinas, bola-bolang sardinas, sandwich na sardinas. Middle class nga talaga si Sir Raffy. Tama, tama sinasabi niya.
Imbis na sinigang na baboy, sinigang na sardinas. O, di ba? Mga
I-forward nga natin ng konti. Eh, ano nga natin?
sangkap, pinaredy ko. Okra, dahon ng kangkong. Ito yung gabi para sa sinigang. And ito'y dahon ng sili. Itlog, saging na saba, and tinapay.
Mm-hmm.
Assistant,
Sabi oh, middle class, gardenia. Gardenia yan. Yung itlog hindi makabili ng ano oh. Hindi makabili ng isang tray oh, kulang oh. Nagtitipid kasi middle class oh. Tignan nyo nga yung mga karton-karton sa ano, yan, hindi mayaman yan. Sabi ko na sa inyo eh.
akin na yung apron. Dito.
Magluluto ng sardinas, dalawang ano ah. Dalawang assistant.
Now, salamin, para hindi tayo matalsikan ng mantika.
Oh. Ano yung salamin mo? Gucci. Middle class.
Unahin natin yung sardinas sandwich.
Ano nangyari sa'yo dito sa Raffy? Para ka namang... Ano ba yan? Oh, wag ka masyado sa asin, Sir Raffy. Galit ka sa asin sa noodles. Ang dami-dami mong nilagay na asin sa ano. Sa, sa itlog.
Ang sardinas, bukod sa mura na, mabilis pang lutuin at talaga namang masarap. Ako po ay madalas kumain ng sardinas, lalo sa almusal. Lilipat po tayo sa
Oh, parang si Mayor Guo din. Ang paborito niya, tuyo na hindi maalat. Si Sir Raffy naman, sardinas madalas. Oh, madalas. Keyword, madalas. So eto, ganito pala yung formula, no? No, para masabing masa ka, no? Yung isa, tuyo, ito naman sardinas. Ang galing nyo din eh, no?
Dirty kitchen. Ay, mga
Saan pumunta to?
aso, yan yung mga katikim ng sardinas.
Ah, para sa mga aso pala yung sardinas na lulutuin. Oh, kaya naman pala nagluto ng sardinas.
Ready na sila, gutom na yung mga aso eh. Oo. Ikaw, gutom ka na rin? Okay. Sige. Eh, hintay lang kayo ha. Papakainin ko kayo ng specialty kong sardinas.
Papakainin ng specialty sardinas. Yung mga aso palang kakain.
Oo raw, oo raw. Pakibilisan daw, sabi niya. Bilisan? Ha? Okay, okay sa'yo?
May tama na yata si Idol. Kinakausap yung mga aso. May glass pa yan, oh.
Ikaw, okay sa'yo? Okay raw, okay. Sige. Now,
Sumagot daw. Okay daw. Lintik naman na.
lagyan na ito ng mantika, assistant. Okay? Pwede mo naman nilagyan ng bawang yung binating itlog. Pero ako, lalagyan ko ng bawang, kaya lang kunti lang.
Mm-hmm.
Masyado ata marami mantika ito, assistant.
Masusunog na si Raffy. Simpleng-simple, oh. May upo doon, oh. Simple talaga tang taong to, eh.
Akala niya prito.
Bawasan ng mantika. Alam niyo po, sa pagluluto,
Um, ayan na. Ayan na, makinig, makinig, makinig. Sa pagluluto.
kailangan magaling ka rin magtansya. Tulad
Oh, magaling ka rin magtansya. Ganun ba yun?
pawawa, lagyan maraming mantika. Hindi na
Dalawa assistant mo. So, yung mga aso kakain, si Raffy.
tansya. Yung kamatis natin, tansyado na ito. Lagay tayo. Dapat manipis ang luto.
Hmm. Yan na nga bang sinasabi ko eh. Tinuruan kami sa training center noon, alam nyo ba? Yung vis-a-vis. Dapat nakahanda na lahat bago ka magluto.
Cut nito. Bilisan nyo. Mainit mga assistant ko, kita mo, mas
Di okay na kahit na hindi naman ikat, kasi matutunaw naman yung kamatis eh.
marunong pa ako. Ito, matatagal nang nagluluto itong mga kasambahay. Pero hindi nila alam.
Oh, hindi maarte oh, yung kas- kasambahay oh, dapat naka-gloves oh. Yung kasambahay dapat naka-gloves. Hindi maarte yan.
Dapat maliit siya. What did you say, sir?
<laughs>
Ha? Why are you laughing?
Sunog na kasi.
Oh!
Oh, sunog na si Raffy. Sunog na kasi. Yan ang magaling magluto, sunog na. Ganyan magluto ang middle class. Nasusunog. Kaliwa pa oh. Galing oh.
Hey, assistant faster!
<laughs> Sunog na.
Oh, sinisi pa yung assistant.
Okay, now, you put it there. Okay, lagyan mo dyan. Okay. Oh. Okay, now, pwede natin ilagay itong itlog. Okay, now. Okay? Yung sardinas, yung sardinas.
Oh, sige. Tagahalo ka lang din naman dyan ang gina...
Asukal.
Ba't may asukal? Tapos papakain mo sa aso, sa Raffy, may asukal. Bawal yung asukal sa aso. Bawal yung matamis sa aso, mamamatay yan. Poison yan sa kanila eh.
Paminta.
Paminta.
Sige.
Asin na naman. May asin ng itlog kanina. Ano ba yan?
Ito yung konti.
Toyo. Toyo pa. Hindi ang alat niyan.
Tapos, lalagyan natin yung, ano, yung hot sauce.
Hot sauce, papakain sa aso.
Now, we're done. Okay, akin yung lalagyan.
Ano ba yung blur na blur dito? Ano ba yung biniblur dyan? Gardenia. Oh, gard... Ah, middle class gardenia.
Pwede na ito ibenta sa karinderya. Now, ako ang titikim. Bigyan mo ako ng kutsarita. Makikita niyo yung facial expression ko kung masarap hindi.
Siya daw ang titikim sa sarili ng niluluto at makikita sa facial expression niya.
Actually, ngayon ko lang po ito nagawa.
Ngayon lang daw niya ito nagawa. Eh sabi mo, paborito mo yan, halos araw-araw kong nakain ng sardinas, ngayon mo lang din nagawa yan. Sino nagluluto niyan? Ngayon ka lang din, ngayon lang nagluto siguro.
First time, eksperimento ngayon. God damn!
God damn! God damn!
Ano bang araw ngayon? Anong pangalan ko? Kasi siyempre, pag ako yung nagsentensya,
Ano daw yung pangalan niya? Ano bang araw ngayon? Sino ba yung una mong asawa? Si Raffy. Yan pala yung inuulam mo eh, no? Yan ba yung inuulam mo? Nagluto ka, tinikman mo, nasarapan ka, nakalimutan mo yung una mong asawa. Nagluto ka, nasarapan ka, inabandona mo yung una mong pamilya. Ganun ba yon?
isipin niyo po, bias. Kasi nga, ako nagluto eh. So, kailangan ibang tao.
Ay, akala ko ba yung mga aso ang mag-uulam niyan, si Raffy?
Sige, kain mo.
Siyempre, sasabihin masarap niyan. Gusto mo mawala ng trabaho, ate. Sige, ayusin mo buhay mo.
Masarap na.
Oo, oh, ba't tumawa ka? Masarap, sarap. <laughs> Napipilitan ka din, napipilitan.
Okay? Sige, tawagin ng driver. Tikman mo at
Pati driver. Akala ko ba papakain sa aso?
sabihin mo kung masarap o hindi. Huwag ka maya, pag hindi masarap, okay lang na sabihin
Hmm. Gusto mong may, ano, mag-stay sa trabaho? Ayusin mo sagot mo, ha?
mo hindi masarap o kunti practice.
Oh, patingin ng reaksyon.
Ngayon, tingnan ako.
Oh, the best daw, pero eto may catch.
Sige, thank you. Pwede mo lang uwi na sa labas. Okay na. Okay. Ang sunod ko naman ito eh, ito ay yung tawagin na bola-bolang sardinas. Medyo mahirap ito.
Oh, bola-bolang sardinas naman daw.
Ito, lalagyan natin sardinas dito.
Ba't ang laki ng sardinas ni Raffy Tulfo? Ang lalaki na, ang lalaki oh. Laki. Ang laki oh, di ba? Ang laki.
Siyempre, yung lata hindi ko na kailangan pakita kasi hindi pa naman ako endorser.
Oh, hindi endorser. So ito, endorser ka, endorser ka, endorser ka, endorser ka. Ah, ang lalaki. Sardinas yan.
Guys, alam nyo na.
Alam niyo na, pwede niyo kunin yung endorser. Ganito ang gagawin natin. Same process, mantika, sibuyas, bawang. At itlog pa rin. Na, mantika, konti.
Hindi, forward na natin to.
Bola-bola.
Mm. Mm. Gusto ko pong
At lalagyan naman ako na wow.
doon sa ano eh, doon sa
Tinalo yung tunay na bola-bola. Ang
Ah, ito na.
<laughs> Mainit.
Mm, sige, sige, sige.
Ayan. Kaya mo sumali. Wow! Bingo!
Bingo daw. Ba't magbibingo ka na? Ho, ho, ho.
Talaga. Grabe! Grabe mga
Tignan mo, electric pan, oh. Walang cover, oh. Hindi mayaman, middle class lang talaga. Ah, ay, olay. Sino gumagamit ng olay dyan? Ito, kita nyo. Di ba, leader dyan kanina.
kapatid! Woo! Woo!
Hello, hello, hello. Hello.
Ang sarap mga kapatid. Wow! Tinalo
Natural, luto mo nga.
yung tunay na bola-bola. Ang pane. Mali! Ikaw, wala pang sauce yan eh. Kahit na
Eto, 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 tikiman time.
walang sauce, masarap. Hmm.
Mm, ayusin mo, ayusin mo buhay mo, te. Masarap, sabihin mo masarap, at pero kanya ng expression ng mukha mo, oh. Masarap.
Sinadya kahit wala ng sauce. Parang ano lang, chooks to go. Pag nilagay mo ng sauce, magagalit ako. Kasi sobrang sarap na yan. Hindi
Mm-hmm.
mo na kailangan ng sauce. Ang kailangan mo lang dito, kanin. Ito, masarap kumain to.
Oh, eto, eto, pinaka-epic to. Sardinas, ha.
Ano, tikman mo itong luto ko, sabihin mo kung ano sa palagay mo. Ito, ito, ito.
Hmm, ayusin mo buhay mo.
Ito yan. Ha? Sige, huwag ka mahiya.
Yung uli, oh, yung uli.
Sabihin mo sa akin kung ano yung
Yung uli, nakikita. Hindi kayo endorser si Raffy Tulfo.
tingin mo. Ayan ha. Ito, masarap kumain to. Dapat ito invite sa mga lutuan.
Mm. Mm, ayusin mo buhay mo. Sinasabi ko sa'yo.
Sir, ang sarap talaga, sir.
<laughs> Ano nahalo dyan? Palagay mo.
Sir, yung gulay na repolyo,
Oo.
Oh, gulay na repolyo.
itlog,
Ito.
May itlog.
Tapos,
na corned beef, parang corned beef.
Harina at corned beef. <laughs> Harina at corned beef. Ayusin mo ulit. Tingnan natin.
Sir, ang sarap talaga, sir.
Oh.
ano nahalo dyan? Palagay mo.
Sir, yung gulay na repolyo, may itlog, na corned beef, parang corned beef.
Oo. Ito. Tapos,
Corned beef. <laughs> Yung Sir Raffy, oh.
Hindi. Panalo na ako.
Ano, sir?
Oh, panalo daw siya. Hindi natikman yung sardinas mo, Sir Raffy, iba. At tingnan mo kung paano niya memekos yan.
Panalo na ako. Ano, ano?
Ang sarap, sir.
Anong halo ulit? Kanina, tama. Itlog, repolyo, basic, isa pa.
Itlog, repolyo, itong
Ano yan?
Main ingredient.
Michelle.
Tapos, karne.
Okay, sir. Hindi, sir, sardinas.
Ah, kanina.
Ah, ano, sir?
Ah, okay na, okay na, okay na. Okay na, okay na, okay na. Sabi ko sa'yo, ayusin mo buhay mo eh.
Sige, halos sa akin.
Success na. Yung bang, ang lasa niya, kala niya karne, pero sardinas pala. Nung tumatagal-tagal na, sardinas pala.
Nalasa. Yung lasa ng isda, sir, kumapit sa dila.
Kumapit na. Kita mo yan? Okay, thank
Ah! Tingnan mo kung paano nagmemekos-mekos itong mga... Ay, Diyos ko. So, paano ba yan? Yung si Mayor Guo, tuyo ang paboritong ulam sa umaga. Si Sir Raffy naman, paborito niya, sardinas, madalas kainin. Simpleng tao versus middle class. Yung simpleng tao, tuyo. Yung middle class, sardinas. Oo nga naman. Yun lang. Bye-bye!